Lifetime ban sa P B A at multa na two hundred fifty thousand pesos. Yan ang parusa kay Petron Blaze Boosters import Renaldo Balkman matapos niyang manakal ng teammate sa laro noong Biyernes. Joshua Lopez, ikwento mo.
Full support ang buong Petron Blaze Booster sa pagharap ng kanilang import na si Renaldo Balkman sa Office of the Commissioner. Pinatawag si Balkman dahil sa pananakit sa mga kapwa player sa laro nila kontra Alaska noong Biyernes.
Para sa Petron. They go to Balkman, and Balkman comes up short.
Huling dalawampung segundo ng laban na mag-alboroto si Balkman dahil sa umano'y non-call ng referee.
That's the ball game.
Sa sobrang galit, sinigawan niya ang mga referee at itinulak ang sariling assistant coach,
That's initiating contact with the unofficial right there. And Tubid is doing the right thing here.
pati ang kakamping si Ronald Tubid.
Oh, he's pushing Ronald Tubid away.
Uh, this is a
Lalong nagulat ang lahat nang sakalin niya ang isa pang kakampi na si Arwind Santos.
Pushing Renaldo back. Oh, he's strangling Arwind Santos. Gosh. Unbelievable.
I want to apologize to uh,
Kagabi, nag-public apology si Balkman sa kanyang ginawa.
I want to apologize to uh, everybody, uh, the fans, uh, P B A, even referees, and um, and Arwind, and to and Tubid, and their families. Uh, the situation got out of hand.
Sa kabila nito, itinuloy pa rin ng P B A ang pagban sa kanya ng habang buhay. Pinagmumulta rin siya ng two hundred fifty thousand pesos. Ito ang kauna-unahang lifetime ban na ipinataw sa kasaysayan ng liga. Ayon sa P B A, pinagbasihan din ng desisyon ang track record ni Balkman bilang manlalaro.
I took into consideration Mister Balkman's track record as a player, including the headbutting incident during a FIBA Americas game between Puerto Rico and Venezuela two years ago, and his altercation with the bench of the Alaska Aces during a preseason game in Cebu City.
Una nang sinabi ni Balkman na patuloy niyang susuportahan ng Petron kahit matanggal sa liga. Wala pang komento ang Petron sa desisyon ng P B A.